So, ito yung coastal road na Real. Hanggang Mowa na yun eh. Finally, dito na tayo guys sa Barangay Malapad. Dito na ako giyon yung sa Balabag Waterfall. Hello po kuya, good evening. Magkano po entrance?
Bali 80 sir, kasama yung tourism fee.
Okay. Ano pangalan mo kuya?
Mio.
Mio. Si Kuya Mio dito. Bantay.
Bantay.
Eto boss, saglit lang kami dyan.
Saglit lang kayo.
Oh, baka anong kami, shoot kami tapos alis kami agad.
Bali 160.
Hindi ka.
Ah, mag-shoot lang kayo.
Oh. Magkano wala discount?
Pag kayo mag-shoot lang, saglit lang kayo, huwag na kayo mag-entrance. Hindi naman kayo magtatagal yata dyan.
Environment fees? Hindi.
Okay lang.
Sige kuya, thank you. So guys, shout out kay kuya, kadi libre tayo dyan.
Oh, pag saglit lang naman, kahit di na kayo magbayad.
Oh.
Parang magkukuan lang kayo eh, magbablog.
Oh. Opo.
Okay.
Ano kuya timing dito?
Timing na maraming tao.
Na, oh, marami tao or araw-araw, ano timing?
Hindi naman siya araw-araw maraming tao. Kapag ka Sabado at Linggo lang marami.
Okay, pag
Mula Lunes hanggang Biyernes, kakaunti. Kapira yung holiday.
okay.
Pero pagka yung ganitong araw, hindi kasi ano.
Ano siya, 24 hours?
Hindi siya 24 hours. Ano lang, 6 to 6.
Okay. Sige kuya, thank you ha. Yung ito waterfall guys, sobra mataas siya. Oh, tapos ito yung tubig galing dun eh. Yung tubig ito galing sa waterfall. Yung lakad na simula dito to waterfall, less than 5 minutes eh. Yun. Mani kalabang. So, Manny, how's you feeling?
Good.
Good?
Good. Very good.
So, eto Balabag Waterfall. So, we are in Real Quezon.
Real Quezon.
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 Oh. So, tara, let's go. So, medyo madilim na. So, ito yung kubo nila. If you staying here for long time. Wow. Yun.
So, eto yung pinakasikip na waterfall here in Real, Balabag Waterfall. Yung height niya, 70 meter ata. So, ito surrounding. Meron ata dun yung maliit na waterfall. Manado ito. Ganda. Next time, pag aga tayo na travel, pag aga tayo na umalis from bahay, then ligo tayo dito. So, madami na dito guys, resort. So, hindi na tayo stay dito. Balik tayo ulit sa Antipolo City mamaya after naligo. Alam ko eh, medyo pagod yun. Na, ito mo ito na yan. Kaso, bukas, meron tayo nagawa. Kaso bukas, kasi meron na pasok sa trabaho, balik tayo ulit. Balik ka kayo ulit mamaya after ligo. So, ito yung coastal road na Real. Hanggang Mauban yun eh. So, 4:52. Tapos, 1 hour tayo naligo. Try ko na balik agad. Around 7 tayo na biyahe ulit to Antipolo City. Yon. Wow. If ever meron ako na malubag oras, I wanna stay in Real for 1 or 2 days. Tapos explore more. May kabayo. Madami na resort. FB Zone. Yun. So meron din dito isa waterfall. Mani idhar kari.
ਆਉਂਦੇ ਲਈ ਜਾਣਾ ਨਾ ਸਾਰੀ।
ਹਾਂਜੀ।
ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਹਣਾ resort. ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਨਹਾਤਾ ਹੈ। Dito na tayo sa Real Surf Resort. Hello po. Kuya, magkano po entrance? Ligo kami tapos alis kami agad. Si kasama tayo ngayon, si Kuya Jason.
Jason po.
Kuya Jason, paliwanag mo kami. Magkano entrance tapos magkano stay in yung cottage mo.
Day tour and overnight.
Opo. Dito na lang.
Ang entrance namin dito is 140. 100 entrance, 40 pesos environmental fee. Tapos ang rate ng mga kabana namin is ang day tour 1,500, free entrance na yung tatlo. Tapos ang overnight rates namin is 2,500. Yun naman po is 22 hours. Ang day tour namin is 12 hours.
Tapos meron kayo, kuya, restaurant?
Meron po, ito dito mga silog po. Silog, yun po yung pinaka ano namin. May mga drinks na rin po dito.
Tayo guys sa Real Surf Resort. Alam ko maganda dito kasi last time, baka last year, October ata, same month, para one year na. Dito ako punta eh. Kaso, sayang, always pagpunta ako na yung ganito lugar, wala ko oras stay for one night or two night. Katulad ngayon, after ligo, malis. After ligo, balik tayo agad sa bahay, Antipolo City. So shout out to mga Antipolo City, yung followers natin. So ito yung full view na beach para high tide ngayon eh. So let's see. Oh, dito si Manny, inom na siya Royal. Ayaw niya C2 kanina eh. Sarap?
Masarap dito.
Masarap to.
Masarap ito.
Oh, ito, oh, yun. So guys, turo tayo si Manny, konti-konti lang Tagalog para hanggang next year, <laughs> fluent siya. Ako din eh, hanggang ngayon hindi na fluent eh. Pero okay lang. Tindihan ko eh, pag may usap ako sa tao. So ito bangka nila, pag fishing na sila eh. Yun, maganda dito, puro buhangin eh. Wala ba to? Oh, puro buhangin siya. Yun. Meron pala guest dun. Wow, may rainbow.
Yun. So, kasama natin si bago namin tropa.
Gang, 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 gang!
Gang, gang!
Galing taga Maynila!
Hey, bro!
Hello.
Galing taga Caloocan!
Taga Antipolo kami.
Yan!
Lapit lang pala, sir.
Kaso, isang araw galing kami sa Caloocan.
Wow! Taga Caloocan!
Oh.
Caloocan, Kangkala Boys!
Saan vlog niyo? Ay, saan? Ano ang vlog niyo?
YouTube, kuya.
Ha?
YouTube.
YouTube?
Mamaya bigay ko sa iyo yung pangalan.
Oh, sticker, sticker,
Oh, wala kami dala sticker eh.
Sticker, sticker!
Kasi ubos na kanina lahat.
sticker. Oh, so yan, parang kilala ko akin.
Oh.
Nakasubscribe yata ako sa inyo eh.
<laughs> Sige, sige. Bigay ko pangalan mamaya.
Oh,
Oh, sige kuya, thank you.
Okay, okay. Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Hello kuya.
Thank you, sir.
Kamusta?
Maganda dito, di ba?
Yes!
Yes!
Lagi ako punta dyan eh.
Ah, sundalo!
<laughs>
Go!